Hello everyone! Kumusta naman yung bawat isa? Katatapos lang ng ating uh, maghapong trabaho. <clears throat> Ang daming trabaho kanina guys, alam niyo naman. Alam niyo naman pag uh, barista slash tea boy slash waiter slash housekeeping. <laughs> Lahat ng slash kasama na dun. So, dami nating ginawa. Ngayon, maglalakad muna ako kasi wala na pala akong ano, wala na pala akong sabon. Mahirap pag pumasok ka ng ano, amoy sibuyas. So, kailangan natin ng sabon. Ngayon, pupunta ako ngayon sa <clears throat> Panda. Kasi yung Panda dito, walking distance lang naman dito sa aking trabaho. Tapos sa bahay naman medyo malayo. Punta sana ako sa Pinoy Market pero sayang pa yung pamasahe. Kaya punta na lang ako dito sa Panda. Tara, samahan niyo ako. So, ayan guys, yung daan dito, tingnan niyo naman, di ba? Ang linis ng kalsada dito. Ayan. So, samahan niyo ako, pupunta tayo ng Panda. Ayan. Ay, ang dami kasing dumadaan na sasakyan, mahirap nang makuhanan yung mga sasakyan nila. So, tingnan nyo na lang yung ano, pagmumukha ako, magkwentuhan na lang tayo. Hayaan mo nang sabihin ng mga sabihin ng mga dumadaan dito, ano nangyari dun sa Pilipino na to? Nagsasalita mag-isa, naglalakad sa, sa highway. So, alam na nila yun kasi alam nyo naman yung mga vlogger, di ba? Pag vlogger ka, ayan, bitbit ako. Ayan yung aking baunan, tsaka yung aking bag. So, ah, <laughs> buhay talaga di. Oh, wala na masyadong sakyan. Ay, so ayan, wala na masyadong sasakyan. Ang ganda nitong mga puno dito. So, wala na masyado. Ngayon, kailangan kong tumawid. Ayan, tatawid na ako kasi nga, kasi dun tayo sa kabila. So, tawid-tawid na tayo. May tip pala ako kanina, ano, ten riyals. So, yung ten riyals na yun, one hundred fifty, one hundred fifty pesos. Yung tip ko ngayon. Makabili na yun ng sabon. May sukli pa. Kasi yung sabon dito, mga five riyal yun. Yung Dove nila. So, makabili ka na ng dalawang sabon. Diba? Pero hindi naman yun araw-araw. Bibihira lang yun. Pag dumating lang yung bisita na yun na ano, medyo may pera, negosyante, bibigay yun ng tip kahit kape lang yung inumin niya. O, diba sayang din.
Also, nandito na tayo ngayon guys sa Eskinita. Ayan. Eskinita, Eskinita. Ayan. Eh dito sa Eskinita na to, pagkagabi, madilim. So usually pag dumadaan kami dito, pero safe naman kasi may mga camera naman. Pero may kadiliman lang. Mamadali ako pagka dumadaan ako dito mag-isa. Ayan yung mga gamit nila. Oo, di ba? Ayan yung mga ano, mga recycle, recycle. Tapos, yan, akyat na tayo. Ayan yung passenger, ano, public vehicle na bus. So, ang bibilhin ko lang guys, dapat ano lang ako, toothpaste lang at saka sabon. Hindi ako pwedeng mag-over ng ano, ng bilihin. So, dapat mag-stick lang ako dun sa toothpaste ko at saka sabon para hindi lumagpas sa budget kasi sayang naman ang pera. Alam niyo naman. Nag-iipon na ngayon tayo ng pera. Hindi na tayo ngayon palustay kasi hindi na tayo pabata. Ay, so yun na nga guys, nandito na nga tayo ngayon sa Panda. So, ayan yung mga tindahan dito, ayan. Swipe ko lang ninyo, makikita lang yung mga tindahan. May Dunkin' Donut, may kung ano-ano, shawarma, ganon. So, pasok na tayo. Nandito na tayo ngayon sa Panda. Bibili pala ako ng ano guys. Bibili pala ako ng itlog. Ayan yung itlog. Wala na pala akong itlog. seventeen, twenty-one. Mm. Hindi ako bumili ng ano. Hindi ako bumili ng itlog kasi wala palang ano. <clears throat> Wala palang sale ngayon. So, stick na lang muna tayo dun sa ating kukunin na ano, sabon. Kasi importante yung shampoo at saka yung ating shampoo, yung ating ano, shampoo at yung sabon panligo. Mga sabon, yung mga shampoo, Head and Shoulder. Saan na yung ano ko? Kasi ginagamit ko ano, yung Pantene. Ah, ito. Pantene fourteen point ninety-five. Ayan. Multi, multi.
Ano kaya maganda? So, ito na lang yung kunin ko kasi fourteen point nine five. So, medyo mura siya. Sa sabon naman, di ko alam. Gusto ko magpalit ng sabon kasi yung sabon ko kasi, siguro magla-Lux na lang ako. Kasi yung sabon ko ngayon, di ko alam kung dahil sa sabon ko. Pero matagal ko nang ginagamit yun eh. Nagbabalat kasi lagi yung balat ko ngayon. So, siguro ano, ay, ito na lang siguro. Mag-ano na lang ako. Dove na white siguro. Pero may kamahalan. ten riyals. Pero okay na yun. So, yun lang yung nabili natin. Stick lang tayo sa, sa ating uh, bibilhin para hindi talaga tayo may scam ng grocery. Okay. Kasi pag umikot-ikot talaga, ang daming mga mura. Daming mga mura dito guys. Tignan nyo naman. Pero kailangan lang natin magtipid. So yun lang yung nabili ko. Okay. So ito lang yung nabili ko. Ayan. Hindi tayo pwedeng lumagpas sa ating plano. So, tapos na tayo mamili. Tahimik ngayon dito guys. Ilan lang yung mga tao, ilan lang yung customers. So hindi masyadong matagal yung ating pag-grocery. Ayan na. Yan yun na. So, ayan na nga guys. Pauwi na tayo ngayon. Maglalakad ulit tayo ngayon. Ha? Samahan niyo ako. So, yung total nung nabili ko is uh, twenty-one riyals. Tapos, meron tayong tip kanina na ten riyal. So, ang nagastos ko talaga is eleven riyals na lang siya, di ba? So, nakatipid tayo. Medyo mahal na rin kasi dito. Grabe yung sabon, ten riyals. Dati ano lang yan eh. Uh, five riyals, six riyals. Yung shampoo naman, nag-sale naman yung shampoo. twelve point something. twelve point something yung shampoo. Tapos yung sabon. Ay, <coughs> mura lang pala din, no? Kasi twenty-one lahat eh. Akala ko kanina kasi yung shampoo is fourteen point nine five. Siguro yun yung English, English price nila. Pero meron kasing Arabic pa nakasulat. Eh, alam niyo naman, magaling tayo magbasa ng Arabic. So, in-expect kong babayaran ko talaga is twenty-five. Eh, twenty-one lang pala. twenty point nine zero. So, nasa mga three hundred ten pesos binayaran natin. Eh, naka-discount tayo. So, di ba? Saya-saya, di ba, naka-discount? Ngayon, Hindi na ako nag-ikot-ikot kasi pag mag-ikot-ikot ako, ang mangyayari niyan, mapapadami pa ng bibilihin. Oo. So, hindi na ako nag-ikot-ikot. Nag-stick lang ako dun sa bibilhin ko. Ayun, nakatipid ako ngayon. Diba? Mamaya, maglalaga na lang ako ng, ng uh, okra kasi nga, uh, may okra naman ako sa ref. So, lalagayin ko na lang mamaya. Para naman healthy-healthy na lang tayo, diba? Mag-okra-okra na lang tayo. Ah, ayan, papakita ko na lang sa inyo yung dadaanan ko para naman maaliw kayo. Para hindi na lang puro mukha ko. So, ito na nga tayo. Ito yung dadaanan ko. Ayan. Super, super walang, walang mga ano, walang tao. May tao yun. Isa lang. So, super tahimik. Diba? Tahimik ang kapaligiran. Dito lang naman sa highway ang medyo busy. Pero pag ganito, kumbaga dito sa Pilipinas, ano na to eh, mga street street lang. So, ganun lang katahimik kasi hindi na masyadong matao sa mga ganitong area. So, ang technique lang dito, pagka maglakad ka ng ganito mag-isa, pag may magtanong sa'yo ng mga naka-kotse, ganun, huwag mo na lang entertainin. Huwag mong papansinin. Kasi yung iba, alam niyo naman, mahirap na. Yung lalakarin ko, hanggang dun sa dulo, nakita niyo yung sasakyan na yon, hanggang dun pa yan sa dulo. Tapos, kakaliwa tayo. Eh, siyempre medyo mainit kasi may araw pa. Tabi ako dito sa may silong. Cute na bougainvillea nila, oh. Magpas na ng ano. Ito yung mga dates. Yan yung mga dates sa gilid ng kalsada, diba? Maliliit siya. So, pag yung nagano siya, yan, tingnan mo, maano pala talaga siya, yung mga dates na to. May dates kasi ako sa bahay namin, no. Pero namatay na siya. Buti na lang din kasi <clears throat> tingnan mo pala pag lumaki na siya, oh. Grabe pagka yung dahon, aabot na sa kapitbahay namin.
So ngayon kakanan tayo. Under construction yung kalsada. Ayan, kumanan na ako. So, ang lalakarin ko naman is hanggang doon pa sa dulo. <clears throat> So, medyo malayo-layo din. Siguro mga thirty, thirty minutes siguro ako maglalakad. Pero okay lang, exercise din naman. Diba? Diba? Nakapag-burn ka na ng calories mo. Calories, nakapag-burn ka na ng fat. Tapos, katanggal bawas ka na ng sugar. Diba? Exercise. Ayan. So, medyo magubat na dito. Ayan si ano, Hunger Station. Kevalik. So, may sasakyan. Tayo muna natin. Ayan. Mapuno naman dito. Ay, diba? Feel like nasa province lang siya. Nakaka-relax din naman kasi ng ano. Ay, pag nakikita ka ng puno, nakaka-relax ng mata kasi imaginein mo, diba? Desierto pero may mga punong nabubuhay. Alam nyo ba kung gaano kahirap magdilig ng mga ganitong halaman, mga puno? So guys, i-end ko na dito yung aking uh, vlog kasi masyado nang mahaba yung ating vlog. Kung nagustuhan niyo yung aking channel, please mag-comment kayo down below. Please comment kung anong gusto nyong uh, i-video ko dito sa Saudi Arabia na kapupulutan nyo naman ng aral pag gusto nyo pumunta dito ng Saudi Arabia. Okay, thank you for watching. Please like and share. Goodbye.